Mga uri ng kasuotan ayon sa iba't ibang okasyon para alam mo kung ano ang bagay suotin depende sa sitwasyon. Una, formal na okasyon halimbawa, kasal, graduation, debut, o awarding ceremony ang dapat suotin. Sa lalaki, barong Tagalog, suit o tuxedo at sa babae, long gown, cocktail dress, o Filipiniana. Iwasan ang maingay na kulay o sobrang casual na tela tulad ng denim. Pangalawa, semi-formal o smart casual, halimbawa, birthday, reunion, company event. Ang dapat suotin sa lalaki ay polo with slacks o dark jeans, leather shoes. Sa babae, dress o blouse with skirt, slacks. Pwede maglagay ng accessories pero huwag sobra. Pangatlo, casual na okasyon halimbawa, family outing, mall day, simpleng lakad. Sa lalaki, t-shirt o polo shirt, jeans o shorts. Sa babae, t-shirt o blouse, jeans, skirt, o summer dress. Piliin ang komportableng tela tulad ng cotton. Pang-apat, outdoor o beach events halimbawa, outing, summer vacation, beach wedding. Ang dapat suotin ng lalaki ay sleeveless o polo, shorts, sandals. Sa babae naman, maxi dress, swimsuit with cover-up, sandals o slippers at magdala ng sombrero o shades para sa araw. Panglima, tradisyonal na okasyon gaya ng misa, binyag, kasal sa simbahan. Ang dapat suotin ng lalaki ay polo o barong, maayos na pantalon, at sa babae, conservative dress o blouse with skirt, hindi masyadong revealing hangga't maaari. Iwasan ang sleeveless at miniskirt sa simbahan. Pang-anim, oportunidad sa trabaho o negosyo halimbawa, job interview, business meeting. Ang dapat suotin ng lalaki ay long sleeve polo, slacks, leather shoes, at sa babae, blazer, blouse, pencil skirt o slacks, neutral colors like black, navy, beige katumbas professional look. Sana makatulong ang video na ito. Maraming salamat. Don't forget to like, follow and subscribe. God bless.